Magandang araw mga karelasyon. Alam mo ba kung gaano katalino, kacharming, at kasinungaling ang isang taong marunong mambabae o manloko? Minsan akala mo mahal ka, pero totoo pala may itinatago siyang ibang mundo. At ang ah, pinakamasaklap, may mga salita sila or mga linyahan silang paulit-ulit ginagamit para palabasin na ikaw ang mali. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga paboritong linyahan ng mga cheater. Mga linya na akala mo inosente, pero kadalasan ay palatandaan ng isang taong may itinatagong kababalaghan. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy, ating aalamin. Number one, dinilit ko kasi alam ko na magagalit ka. Nako, nako, nako. Ito yung isa sa pinaka-classic na sinasabi ng mga taong oh, nanloloko sa relasyon. Sa unang tingin, parang sweet, di ba? Akala mo, iniiwasan ka niyang masaktan. Pero isipin mo ito, bakit kailangan niyang i-delete? Kung wala naman siyang ah, ginagawang masama, kung wala naman siyang itinatago, ang totoo niyan, guilty siya. Ayaw niyang malaman mo ang kababalaghan or kalokohang ginagawa niya. Siyempre, ayaw niya na malaman mo at magagalit ka sa kanya. Magkaroon kayo ng ah, away. Sa isang relasyon, napakahalaga ang pagiging truthful, ang transparency. Kapag walang ganyan, puro kasinungalingan at panloloko ang mangyayari. Number two, mukha ba akong magustuhan sa itsura kong ito? Ito ang linya ng isang taong marunong mambola at gustong ilihis ang usapan. Kapag sinabi niya ito, dalawang bagay lang ang sinasabi niya sa'yo. Pinapalabas niyang wala siyang kakayahang manloko. O gusto niyang ikaw ang magmukhang O A o selosa. Pero tandaan mo, ang pambababae o panlalalaki ay hindi base sa itsura. Sa totoo lang, marami dyan magugulat ka na hindi naman nabiyayaan ng magandang mukha, pero sila pa yung napakagaling o ganyan na manloloko pala. Ang pagiging tapat ay desisyon, wala yan sa itsura. Of course, mas lamang yung may itsura talaga, di ba? Number three, may jowa na yun. Classic din itong palusot. Parang sinasabi niyang safe zone siya kasi may boyfriend na o girlfriend yung kausap niya. Pero hindi ito assurance.
Yung iba nga dyan, may asawa na pero sinusulot pa rin or sila pa rin yung mga malalakas ang loob gumawa ng mga ganito. Maraming nangloloko kahit parehong may karelasyon. At madalas, dito pa mas matindi ang pagtatago dahil mutual ang kanilang lihim. Kapag ito ang dahilan niya, bantayan mo. Laging may interaction sa taong yon. Laging meron niyang late night conversations at syempre, mga deleted messages. Hindi dahil may jowa na yung isa, ligtas na kayo. Number four, paniwalaan mo ang gusto mong paniwalaan. Ito ang linyahan ng taong umay sa pagsisinungaling o gusto nang umiwas sa responsibilidad. Sa psychology, tinatawag ito na deflection at emotional manipulation. Pinapasa niya sa iyo ang bigat. Pinaparamdam niyang ikaw ang paranoid o may problema. Kapag ito ang sinasabi niya lagi, ayaw na niyang magpaliwanag. May iniiwasang aminin at gusto ka niyang i-gaslight. Huwag kang papayag. May karapatan kang malaman ang totoo. Hindi dapat ikaw ang lumabas na kontrabida sa kwento niya. Maraming gumagawa nito. Binabaliktad nila ang sitwasyon. Ginagawang yung inosente ang mali. Number five, friend ko lang yun. Ang uh, pinaka ginagamit na excuse ng uh, karamihan ng mga manloloko, friends lang kami. Pero may kaibahan ang friend sa friend na laging kachat, laging kausap, kachika, laging kasama, mas sweet pa silang magkasama kaysa sa inyo. Tanungin mo ang sarili mo, ano ba ang definition ng friend? May boundaries ba siya? Ikaw ba ang priority niya o yung friend niya? Kung ikaw ay nakakaramdam ng discomfort, importante yon. Hindi kailangang tiisin ang isang friend anya na parang mas mahalaga pa kaysa sa'yo. Yung friend na yan, yan ang isa sa pinaka madalas na idinadahilan para hindi ka na mag-isip. Pero alam mo ba, ang friend na yan ang kinalolokohan niya. Number six, umiiral na naman ang insecurities mo. Ito ay isang form ng gaslighting. Ginagamit ito para maparamdam sa iyo na mali ang mga duda mo, kahit may rason ka naman. Ang tanong, bakit ka nga ba naging insecure? Dahil ba may nabasa kang chat? May narinig kang usapan nila? May napapansin ka ng kakaiba? Hindi lahat ng insecurity ay gawa-gawa. Minsan ito ay warning sign ng uh, subconscious mo na may mali. Kapag binaliktad ka sa kanyang mga linyahan, mag-isip ka, baka ikaw na pala ang biktima ng emotional manipulation or simply gaslighting.
Number seven, pati ba naman privacy ko, pinapakialaman mo na. Nako, gasgas na rin ito. Ang privacy na yan, ito na yung uh, laging sinasabi ng mga taong may ginagawang kababalaghan. Madalas kapag privacy, privacy, privacy ang laging eh, idinadahilan, nagagalit pa, sigurado may kalokohan yan. Nagtataksil yan. Ang privacy sa relasyon ay may limitasyon. Oo, may sariling mundo ang bawat isa. Pero kung may inililihim, hindi yon privacy, yon ay pagtataksil. Ang linyang ito ay ginagamit ng taong ayaw mong makita ang messages nila, conversations nila. May itinatago pero ginagamit ang karapatan na privacy bilang panangga. Ang sikreto ay iba sa privacy or private. At ang isang committed na relasyon, ang transparency ay hindi dapat ikinakahiya. Number eight, ikaw lang ang mahal ko, wala nang iba. Ito ang manipulative guilt card. Parang sinasabi niyang, oo, nagkamali ako, pero ikaw lang ang mahal ko, mahal na mahal kita. At minsan dahil sa pagmamahal mo, pinapatawad mo agad. Pero tandaan, kung mahal ka niya, pero niloloko ka niya, hindi yan excuse para saktan ka. Yes, tao lang tayo. Pero kung mahal mo talaga ang isang tao, iiwas ka sa tukso. Hindi ka gagawa ng magiging dahilan para masaktan ang iyong minamahal. Number nine, ikaw lang ang gumagawa ng issue. Wow, ito ay isang classical reversal. Ginagawa ka niyang kalaban sa sarili niyang kwento. Imbes na sagutin ang tanong mo, ginagawang parang ikaw ang toxic. Pero sa totoo lang, ikaw lang naman ang nagtatanong, nagtatanggol sa sarili mo, nagtatangkang protektahan ang relasyon niyo. Ang pagmumukha sa iyo bilang problema ay isang strategy para takasan ang katotohanan. Sa huli, mahalagang tandaan na hindi lahat ng linya ay dapat paniwalaan. Hindi lahat ng friend ay inosente. At hindi lahat ng tao lang ako ay dapat pagkatiwalaan. Kung naririnig mo ang isa o dalawa sa mga linyahang ito, maging mapanuri ka. Pero kung halos lahat ng sinabi natin ay sinasabi ng partner mo, nako, baka panahon na para tanungin ang sarili mo. Ito ba ang relasyon na karapat-dapat para sa akin? Piliin mong mahalin ang sarili mo. Piliin mong hindi maging biktima ng kasinungalingan. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.